Hello!
Arnold! How are you?
Gilbert Salameda.
How are you?
I'm okay, I'm good.
Hi, Arnold.
Lovely Margarita. So, ano ang balita? Napahiya ba mga Altamonte kagabi?
Of course. Nangliliit sa kahihiyan si Carlos Miguel tsaka si Cecilia. Alam mo kung nandun ka, matatawa ka sa itsura nila. Lalong-lalo na si Cecilia.
<laughs> Buti nga sa kanya. Ang yabang-yabang kasi. I don't like yung Cecilia na yan kahit Altamonte pa siya. Kaya tell me what to do and I'll do it. I can't wait to see na makita sa Alta World ang Cecilia Altamonte na yan.
Arnold, kamusta nga pala yung bago mong branch?
Perfect. Nangyari yon because of my new business <laughs> partner. <laughs> Kaya pupunta kayo, ha? Margarita, sweetie, may surprise ako sa'yo. Eto ang mga damit na dinesign ko for you at nandyan din yung mga damit na dinesign ko for Cecilia.
Wow.
Pero syempre, matatalbugan mo siya.
Siya nga pala, Arnold. Continue befriending them, okay? Gusto kong malaman lahat ng galaw ni Carlos Miguel. At ang pagiging kaibigan mo kay Cecilia. Siya ang access ko kay Carlos Miguel.
Of course, Gilbert. Lahat ng masasagap ko, diretso sa mga tenga niya.